Hi guys, ayan, magpiprito tayo ng isda. Sa aming kalaban. <clears throat> Ayan, habang nagpiprito tayo, hiwain na muna natin ito. Kamatis. Gigisa ko siya sa kamatis. <clears throat> Ayan guys, may tayong sili. Siling green lang ilalagay natin. Siling green. Tanggalin natin yung ano. Sana hindi ito maanghang. Sana hindi ito maanghang, di ba? Kasi yung apo ko baka hindi makakain. Sweet and sour ito, kaya lang wala lang siyang mga ano, green bell pepper, walang carrots, ayan. Simpleng ano lang, simpleng ano lang, sweet and sour. Wala siyang masyadong maraming gulay. Kamatis lang ilalagay ko. Kasi yung kamatis naman at least favorite natin yung kamatis. Yung bell pepper kasi hindi naman nila kinakain. Sayang lang. Kaya kamatis na lang. Hiwain lang natin ng pahaba. Baliktarin na natin. Ayan, hiwain na natin yung ano, luya. Food ginger. Hiwain lang natin ng maninipis.
Nipisan ko lang. Bawang ko yung sibuyas at ako gumawa na naman tayo. Yan, kunin natin ito na tayo. Kaya na yung mga mata. Sisimula na yung ating mata. Ito naman ang problema ko yung paghihiwa talaga ng sibuyas. Tuwing magluluto ako, ito ang problema ko. Sabi nila pag maghiwa ng sibuyas, maglagay daw ng tela, ganun pa rin, nagawa pa rin ng mata. Kahit maglagay ako ng tela basa. Hindi na tayo makakita. Yan guys, salang na natin. Yan, mainit na. Ilagay natin yung sakit pa rin yung ating mata sa sibuyas. Sabay na natin ang ano, luya at sibuyas.
Hindi ko alam kung ano itong luto ko ang tawag. Kasi hindi rin masabi sa hindi rin masabing sweet and sour. Basta bahala na kayo. <laughs> Basta importante masarap. Hindi nila ako. Ano yung luto. Yan ako mga judges dito. Nilagyan ko na pala ito ng tubig at saka konting suka. Lagyan natin ng paminta. Tsaka konting Knorr seasoning. Lagyan natin na siyang sugar. Parang sweet and sour na nga. <laughs> Sweet and sour. Ayan. Kulang lang to sa ano, sa rekado. Ano lang, simpleng sweet and sour, di ba? Walang masyadong ano sahog, walang gulay. Kasi wala siyang carrots, wala siyang bell pepper. Ito lang, kamatis lang at saka ano, luya. Yan guys, lagyan natin siya ng tomato sauce. Yan guys, lagyan natin siya ng cornstarch. Kailangan medyo maano siya, malapot ng konti.
Yan guys, kailangan maging malapot siya. Kailangan nyo ng ano. Yan guys, ilagay na natin yung pinirito nating isda. Yan, galunggong nga pala itong isda ko. Ito, 1 kilo ito mahigit. Ayan nga pala guys, nakaluto na naman tayo. Kaya hanggang dito na lang ang ating vlogs. Bye-bye!